Hello guys, good morning. This is Tano Rider or uh, kilala sa pangalang the Seaman Vlogger. So guys, nandito ako ngayon sa Skyway Stage three at luckily, sa tagal ng aking uh, paghahanap <laughs> ng R F I D, nakakuha din ako. So hindi na ako mahihirapan magbayad sa toll gate, diba? So ngayon, uh, cruising tayo uh, below sixty K P H dahil ayoko mahuli, di ba? And uh, slow rider tayo. So ngayon, ang pupuntahan natin ay sa Manaoag. Yan, pupunta tayo sa Manaoag. Uh, ipapabless natin ang ating uh, motor, di ba? Uh, matagal-tagal din. So February eleven ko nakuha to sa Ducati Manila. And shoutout pala, ay hindi, I mean sa Ducati Alabang. So shoutout Ducati Alabang, thank you very much sa pagtulong sa akin na makuha ang aking dream big bike, which is the Ducati Multistrada V four. Yan. So cruising tayo, meron pa tayong uh, two hundred one kilometers to go para makapunta sa Manaoag Church. Yan. Tapos uh, shoutout din kay uh, Helmet ni Balbon. Yan, kung nakikita nyo ang aking helmet, R I Vector X. Yan ang gamit ko. Uh, pinurchase ko sa kanya yan. Pati itong uh, Pro Shade, yan, sa kanya din. Uh, medyo mura siya compare kung bibili ka via local dito. At madali siyang kausap at may mga freebies. So guys, stick around. Uh, enjoy the uh, scenery of my vlog. Um, safe ride guys. Yo.
Po ako sanay magmotor na nagsasalita, kaya sa halos lahat ng vlog ko, ito lang yung nakapagsalita na ako. So practice mode pa na ano, kumbaga ano yung uh, skills ko is hindi pa ganun kagaling. Yan, join na tayo. Yan, so L X, so meron pa tayong one hundred sixty-eight to go. Wow, layo. Manawa ako ngayon sa motor, di ba? Oy, may naka big bike din, oh. Ano kaya yun? Harley siguro yun.
So guys, so nagmumotor ako. Uh, first time ko sa big bike. Um, still the same. Even though na scooter ako, hindi ako ganun kabilis magmotor. Um, usually I always obey the uh, speed limit. Medyo natatakot ako. O eto, medyo nakakatakot tong uh, container na to. Saglit lang ha. Ko-overtakean ko lang. Tayo tayo. Hirap kasi yan eh. Yan, naka-gain speed na ako. Okay, good. So yun nga, um, lagi akong speed limit, one hundred. Uh, takot ako mag-exceed ng one hundred even though kaya naman ng motor. Um, phobia lang siguro or uh, syempre gusto ko rin makauwi ng buhay. <laughs> So yun nga guys, so ride safe, di ba? Ika nga. So next, ano natin, entrance natin para matagal-tagal pa, fifty-one kilometers pa. Um, S C T E X. Yan. So San Fernando, Pampanga, thirty-one kilometers to go pa, malayo-layo pa. Yes! So, entrance. S C T E X na tayo ngayon. Alright guys. Oops, medyo natatakot lang ako sa mga ganyang ano, ayan. Yung mga nag-overtake na truck. Masyado malakas yung hangin kaya medyo alisto ako pag mga ganyan. Even though sabihin mo naka one hundred na ako, eh nauunahan pa rin ako. So ibig sabihin lagpas one hundred yung mga ginagawa nilang speed. Ayan, so one hundred max ulit. Pero sa ngayon, eighty-two muna tayo ngayon. Dahil medyo traffic. Ayan, makita nyo sa harap, meron tayong bantay, di ba? May marshal tayo.
Well, titignan natin kung ano meron. Titignan natin. So, S C T E X daw. Walang ya. N L E X pala yung kanina. Oh, yan guys. So, S C T E X. Mali ang sinabi ko kanina. Nasa N L E X pa pala ako nun. Anyway, sige. Let's stroll. Diba? Oh, ito problema ko. Takot ako mag-banking. Hindi kasi ako nagbabanking sa scooter eh. Ngayon, record mag-banking. Oops. Okay. S C T E X. So, T P L E X, two point one kilometers to go. Ha? Clark North Hacienda, Tarlac City, Baguio City, two kilometers. Okay. So, entrance ng T P L E X, five hundred meters to go. Alright. Parang kailan lang nasa Skyway ako. Ngayon naman, T P L E X. Tapos, damn. Meron nang sagasaan na ano, na bag. Tapos ngayon, so siyempre nasagasaan mo, di ba? Nasa windshield, ah, na dito sa visor ko. Tapos pinunasan ko yun, lalong kumalat. <laughs> So anyway, mamaya, pag stop over, linisan ko. Hindi ako pakali eh. Yeah, T P L E X. Alright, guys. We're on T P L E X. Yan. Yan na. Baruro time. Hintay lang natin maubos yung linya na to. Okay, let's go. So meron pa tayo one hundred twelve kilometers papuntang uh, Manaoag and one hundred one kilometers sa exit ng expressway. Let's go. Marami pa tayong gasolina.
At ayun guys, nag-stop over muna ako sa P T T, S C T E X. Dahil nakasagasa ako ng ano, ng kulisap. Sabog. Sabog sa visor ko. At medyo hindi ako mapakali pag may nakikita akong kakaiba sa visor eh. Nakaharang siya. So yun, nag-coffee uh, break lang tayo. Masarap yung uh, ice coffee nila. At nagising ako ng konti. So meron pa tayong uh, eighty-eight kilometers to go para sa Tarlac Pangasinan La Union Expressway or T P L X. Then uh, ninety-eight kilometers para sa buong uh, biyahe natin papuntang Manaoag Church. So let's enjoy the scene, guys. Alright. May nakasabay tayo big bike pero di natin kaya humabol. <laughs> Wala, takot ako sa speed eh. Takot ako maglumagpas one hundred. Hanggang one hundred lang talaga ako. Tingin ko lagpas sila one hundred eh. Oh. Tumatakbo na ako ng ninety-eight, ninety-nine eh. O one hundred na nga yan eh. Hindi ko pa maabutan. Anyway, sige, that's life, di ba? Hey! Hey, hey! Alright, guys. T P L X. T P L X entrance or T P L X, ano, entrance. So, tama. Alam ko magbabayad to, S C T E X to eh. Mm-hmm. Parang ang tagal ah. Farthest ko na to sa big bike. Alright, guys. Sunod, targetin natin vegan. Tapos pagudpod. Then after that, um, Luzon Loop. Try natin yung ano, yung distance ng Boss Ironman, di ba? So, kung matatapos ko yon or magagampanan ko yon or magagawa ko yon, dami ah. <laughs> So, ibig sabihin, nagawa ko na yung triathlon Ironman, then Boss Ironman sa motorcycle, big bike. Pero syempre, it depends from ating bakasyon. Alright guys, so here we go. Stop here. Okay, ako naman. Enter the dragon. Slow mo lang. Good. Oh, may seven hundred forty-six pa ako. Let's go.
A few moments later.
So ayun guys, karating ko lang sa gate seven ng Manaoag Church. So ngayon ay parang eleven o'clock na ata, eleven thirty papasok daw for blessing. So bumili muna ako ng pasalubong para sa taga-Bacnotan. <laughs> Diba, ayan. Sabi daw kasi eh, ang kapalit niyan manok. Siyempre manok na ano, luto na, hindi ko pwedeng dalhin yung manok na buhay dito. So wala pa akong box kaya dito muna siya. Yan. So bumili na rin ako ng candles, rosary at saka sampagita. Yan. So wait lang tayo guys para sa blessing ng aking motor. Marami din nagpapabless na kotse oh. Yan, haba. So pag motor, singit daw, walang problema sa unahan. Pero pag kotse, pila hanggang likod. So ayan, hintayin natin mamaya, bubuksan na yung gate at papasok tayo sa loob. Diretso doon.
Ganda ng motor mo.
Alright guys, so nasa loob na tayo ng Manaoag. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Di pa ako marunong. Medyo hindi lang maganda yung sticker kasi matagal na sa akin. Thank you, thank you.
Tapos safe na siya, pwede siyang i-long ride, di ba?
And of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, creator of heaven and earth, in your manifold wisdom, you have entrusted to human beings the wondrous and great things to do.
So ayan guys, binibless na ni Father, nagdadasal na para i-bless ang ating mga sasakyan.
Grant, we ask, that all who would use these vehicles, especially the drivers, may make their journey with care and ensure the security and safety of others with their cautiousness. As they travel to work, business, study, home, or leisure, let them always perceive the presence of Jesus Christ as their companion on their way, for He is Lord who lives with you in the Holy Spirit, God forever and ever. May the Lord guide your journey so that you may travel in peace and arrive safely at your destination. This we ask through Jesus Christ our Lord. Amen. Blessing for the sick. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Aba, wala problema. <laughs>
Thank you, Master.
Ay, thank you. So ayan guys, dinikit yung sticker ko. <laughs> Ayan, tignan mo.
Pwede po humingi daw po ulit ng sticker.
O ba, sige, wala problema. <laughs>
Para sa anak ko.
Ito, oh. Sige, thank you din. <laughs>
A few moments later.
O ayan guys, good. And we're out. So napabless ko din yung ano, motor ko na si Red Horse. Yan. So dito nagtatapos ang ating vlog. So if you like this vlog guys, kindly like and subscribe. Tano Rider, yeah, ride safe.
Nalibot ko na ang mundo dahil sa aking trabaho na pagka-seaman. Ngayon, libutin natin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagmumotor.